Hi Manay, four million daw siyang guys. Lusubin niyo yung akin nakapin. Okay lalabs, nandito na. Nakakunik na ako sa'yo. <clears throat> Ayan, five million daw siyang guys. Maraming salamat. Hansa kay pagpalinaw ani ang kamera ba? Grabe pagka itong. Saan kaya to? Wait lang. Ah, ganun pala to. Lusob tayo mga langga. Lusob, lusobin natin yan. Yung ating nakapin. Bakit kayo, ano to, hindi na umusad? Anong nangyari dito, Rizday? Ayan. I hear Mal Pipi, are you see, uh, seeing that they don't want to put it at it on list? Ano to? Ano ba yan? Are you saying that they don't want to put it on the list? Ano yan? Taka naman siya ko ano eh. <clears throat> Ayan. Ala, na ano, na-hide na kayo dyan? Anong nangyari? Anong di umusad, mader? Ha, ha, ha. Oo. Parang walang kayong comment dyan. Ano bang nangyari dito? Kapungot, ginin cellphone na ba? Hindi nga, di ko kayo nakita. Saglit lang ha. Oh. <clears throat> Andyan pa ba kayo?
Ayan, I'm just checking to see it's really live. Ano yan? What's you, what you say? I'm not understand. Ay, rest day. Ano yan, rest day? Ano nangyari dyan sa ano ko? Parang nawala na sila. Na-hide ba kayo? Kay Tra, ikaw lang nakita ko. Ano nangyari dyan? Okay, take care po. Marunong ka pala magtagalog eh. Hala ka, ayaw na siya mag-ano. <clears throat> Marunong ka pala magtagalog. Hala, ba't ayaw na siya? Ay, dito pala sa kabila. Kaloka. O, tinan mo lang. Rest day. Ipin mo. Ah, na-unpin na yung ano. Ano ba to? seven million dawas dyan, guys. Maraming salamat. Ayun. <clears throat> Okay, take care po. Marunong ka pala magtagalog. Take care ka pa nga laman dyan. Okay guys, puntahan nyo yung aking number, ano. Ano, hindi umusad. O, hindi ko sila nakikita. Yung mga nag-comment, ano nangyari? Na-hide ba? Anong nangyari dito sa ano ko?